Dalawampung milyong piso ang pondong inilaan ng Kamara para sa pagkain ng mga dadalo sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Giit ng Kamara, sakto lang ang budget na yan. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Puspusan ng paghahanda ng Kamara para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa July twenty-two. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, higit dalawang libong panauhin na ang nagkumpirmang dadalo sa SONA.
Yun, yun yun yung first row. Like Office of the President, Senate, then Congress.
At ang pondong inilaan para sa pagkain nila, aabot daw ng twenty million pesos.
twelve pa lang, officially na na-receive namin.
Kasama na raw dyan ang almusal, tanghalian, hapunan, pati na rin merienda.
Tandaan na tayo.
Hindi po ba masyadong mahal yung twenty million para lang sa pagkain?
Ah, hindi, hindi. We have, alam mo, yung security lang natin, ilan daan na yan, di ba? O personnel natin sa Congress, mga two, three thousand na yan. Then yung guest natin, mga two thousand. So, that's just about the right amount.
Tulad naman noong mga nakaraang taon, mahigpit muling ipagbabawal ang pagsusuot ng mga statement attire o yung mga kasuotang may mensaheng politikal. Ang mga hindi susunod, hindi papapasukin sa plenaryo at pakikiusapang magpalit ng damit.
If you want to protest, there are some areas. This is not the place and the time to express. There are areas where you can do it, but not here in the Batasan Complex, because pagka hindi kayo sumunod, you'll be arrested, you'll be detained. O, nakita niyo naman yung detention center namin. Ready naman, di ba? Aircon. Pwede kayo matulog dun sa gabi.
Madalas magsuot ng statement o political attire ang mga mambabatas na kabilang sa oposisyon, kabilang na ang Makabayan Bloc, pero wala pa silang tugon tungkol dito. Tuwing SONA, imbitado ang mga dating presidente, vice-presidente, Senate President at House Speaker. Pero nag-abiso na sina dating Vice President Leni Robredo at Jejomar Binay na hindi sila dadalo. Wala pa namang sagot kung pupunta si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pati ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte, hindi pa rin daw sumasagot kaugnay sa kanyang attendance.
We are still waiting, no, for confirmation from the Vice President. But we heard word that the office will confirm today whether the Vice President is attending or not. So we will just make an announcement on this as soon as we get uh, confirmation from the office of the Vice President.
Nasa apatnapu't pitong ambasador naman mula sa iba't ibang bansa ang nagkumpirmang dadalo sa SONA, kabilang na si Chinese Ambassador Huang Xilian.
Wala namang utos kung required na bang kantahin ang Bagong Pilipinas hymn at i-recite ang pledge sa darating na SONA. Ang Radio Television Malacanang o R T V M pa rin ang magdedirect nito. Isasagawa ang final walkthrough at ang huling pagpupulong ng Interagency Committee sa susunod na Lunes, July fifteen. Sa ngayon, patuloy pa ang ginagawang renovation sa North at South Lobby ng Kamara. Inaasahang matatapos ito sa July eighteen at simula July nineteen, ila-lockdown na ang buong batasang pambansa para matiyak ang seguridad sa magiging ulat ng Pangulo sa July twenty-two. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.